Hi guys! So na ako na nahatod ang akong mga kargamento. Og na nako diri sa pabalay na pod with Melorin and Pau Pau. Oh, diba? So Malorin, nag-ilis ka sa nina? Aw, bago na na pareha mag-color gud gahapon. <laughs> Ah. Oh, very good. Mag-ilis gyud aron dili man ni mahong iring. Iring. Ani mang iro. <laughs>
Johnny, naku, naku, bibi.
Very good.
Wa sakit si mama.
Wow, Guys. Ha?
Johnny, wa sakit si mama.
Bakit?
Nakad ang isol.
Sige na, maglaro na kayo habang maliwanag pa. Bilis.
Dugo ba dire? Dugo.
Asa man si Arami, day? Asa man si Arami?
On, Niton.
Ayaw na lang, kamo na lang kay gabi na. So, anyway guys. So, gipatag na po diri dapit nga area kay para tarukan na pud siya balay. No? Ha?
Ato may gan itan.
Why, dwapo na bibi na? Oh my God. Mimi? Where are you, Mimi? So, yan guys, o, di ba, dako nakaslag na himo, no? So, makita ninyo gayud nga gamay na lay kuwang o mahuman na ni siya, no? No, oh my God. So excited na nga ang lahat nga mobalhin during the pita. O, di ba? So, uy, ayaw magsaka-saka kay mga hulog mo diha.
Guys,
Mga bata, mga hulog mo diha. Di ba? So very anindot gayud. Ha? Wa mi uban. Ay, wa gi pa uban ba? Oh, gusto mo to mga rin niya. Wa man tugti. Mga bagets, dali na mga ri. So andun si Ivan, kauban ang kanyang jowa. Si Ivan. Huy, dali mo, basig mo ulan man. Ay, bagay ka diha, day.
Ha?
Mura kag prinsesa.
Oy. Buwis ko.
Ayan si Mallory, murag prinsesa.
Ako be. Buwis.
Uy, babae ka dari.
Ayaw mo sigsaka da kay mga hutbaw mo. Dali na mga ri. Hala. Guys, dala pud ang duha ka bato nga dagko, no? So, mao na siya ang agi sa gibukaran. Oh my God. Ha? Ayo na kay lapok na. Malubong na imong TL. Oh my God.